Ang princess? Ay, tulog na pala yung papa eh, oh. Oh, tulog na si princess, oh. Ay, tulog na pala yan. Oh. Ay. Tulog na pala yan eh. Ay. Galing ah. Tulog na ang princess ah. Kahit wala nalalap mama, tulog na pala yan eh. Oo, tulog na oh. May galaw-galaw pa yan. Asus. Kalikot naman matulog yung princess na yan, oh. Ang likot naman. Lo, kalikot naman yan. O, tara na, bili na tayo ng ice cream, Kuya Cyrus, tara. Ay. <laughs> Tulog ka, di ba? O, Kuya Cyrus, kuha na ng mask. Kuha na tayo, bili na tayo ice cream. Tara. Tara, Kuya Cyrus. O, tara na. Oh. Di ba tulog ka? Ha? Ha? Hindi ka tulog? Ha? Ano yon? Ano yung kadiri? Ha? Ha? Bakit kadiri? Ha? O, tulog ka na. Tulog ka uli. Ang galing mag-artista ah. Artistahin ah. Ay, humihilik pa yan oh. Humihilik pa yan oh. Nakasandal pa yung paa sa unan oh. Asan na yung teddy bear mo? Asan na yung teddy bear mo? Saan? Asaan? Ayun oh. Wow. Pakita mo sa kanila yung teddy bear mo. Hi. Hello. Sleep na kayong dalawa ng teddy bear mo. Asa isa niyan? Asa isa niyan? Ha? Pa, oh. Ah, ito pa, oh. Wow. Ilan yan? Two. One. Two. Three. Ang galing ah. O, count mo dali.
One. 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 One, two. Ah, bye-bye kay Kasala. Bye-bye. Bye. Tulog na ako. Bye-bye. Thank. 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 Ikaw. Thank you for watching.